Totoo yun, ano, dalawang bahagi. Sa totoo lang, tumampok talaga yung sa pangalawang bahagi, yung usapin ng napakaraming issue, no, ng korupsyon sa mga kooperatiba o korporasyon sa ilalim ng PUV modernization program. Kaya nakapagtataka na sa kabila ng lahat ng ito ay nagmamatigas pa rin ang DOTr at LTFRB na ituloy ang programang ito. Kasi talagang maling-mali na idinikit nila yung usapin ng prangkisa sa konsolidasyon na yun naman ang kahilingan natin at ng lahat. No, malinaw yun sa naging pagdinig kahapon. Naiintindihan natin, nauunawaan natin na ang dapat ay magkaiba at magkahiwalay ang usapin ng prangkisa at usapin ng konsolidasyon. Pero matigas po ang DOTr dito. Ang gusto nila, samsamin talaga ang lahat ng prangkisa into one na i-consolidate yung mga prangkisa na ito. So ibig sabihin, magtataka ka ngayon, bakit? Kasi may mga kumikita, may kumukubra ng kickback, pero sa huli, malinaw na ang lugi at pumapasan ng mga anomalyang ito ay yung mga traditional jeepney drivers natin. Parang pinagkakakitaan pa sila sa programa na ito. Sa pagmamatigas ng gobyerno na ituloy ang PUV modernization program, parang desidido talaga na simutin yung kabuhayan ng mga Pilipino na jeepney driver sa kabila ng tumitinding kahirapan, no, sa ating bansa. Kaya ngayon patuloy pa rin ang ating panawagan na ibasura ang PUV modernization program na ito. In fact, tinanong din natin yung kaugnayan sa ADB loan, ano? Kasi may mga conditionalities pala ito. Talagang ang conditionality ay tanggalin ang mga traditional jeepney sa daan. Tumampok din ang usapin ng klima, no? Climate fund. May climate fund pala dito eh. So yun pala yung ginagamit para doon. So marami, marami talagang issue, no, kaugnay dito sa PUVMP na tinatawag at maraming abuso kaugnay dito. Kaya kailangan po talaga nating maging mapagbantay sa mga susunod na hearing dahil in fact magkakaroon pa ng mga kasunod na pagdinig ang Kamara kaugnay dito.